Grabe ang bruha ko, mga kasuper. Di pa ako nakakapagsuklay. Nakakaloka talaga ang mga tindera. I'm a tindera, of course. Kaya hindi ako nakapagsuklay, of course. Dahil nga inuuna ang ating mga tumor, of course. Diba? Kaya mukha na tayong bruha. So, kakaligo ko nga lang. Pagkatapos ko maligo, eh, sabak agad sa bakbakan. Wala nang suklay-suklay. Ayan lang, no? So, naka Rose Jam Store uniform tayo. Nagkasya na sa atin. At syempre, ganito lang ang ating OOTD for today's afternoon duty, mga ka-super. So, itong ating vlog ay nakakalokang vlog ito, no? Kasi, dito sa ating tindera, of course, talaga naman aligaga tayo, no? Lalo na pag solo tindera ko, no? Shout out na lang sa may mga partner dyan, katuwang na masisipag. <laughs> At shout out din sa mga may katuwang dyan na masisipag matulog. <laughs> Sana all, diba? Nakakaloka talaga. So tayo mga tindera, kulang na lang talaga ito, real talk sa tindahan, no? Halos hindi tayo makaligo. So pag solo tindera ka talaga, hanggat hindi ka mag-close ng tindahan, hindi ka talaga makakaligo. Tulad ngayon, Sabado, Linggo, solo tindera tayo. Kailangan ko pa mag-close para lang makaligo. Diba? Nakakaloka. So, nagmamadali ka pa kasi alam mo pa may customer na bumili na, na taga malayo, diba? Akala bukas ka, eh, kaso close ka, no? Kaya ako may break time. Nag-close ako ng 2 to 3 para makaligo lang na maayos, nang makakain na maayos. So, pag bukas mo, andyan na sila. Hindi ka makapagsuklay kasi nga unahin mo sila. Bago nga ako suklay eh. Tingnan ko pa yung ref natin kung naka-ready na ba yung mga malalamig na mga soft drinks. Ganun talaga ang solo tindera. Ay, so anyhow, so see to it lang natin na tayo ay kahit solo tindera maganda pa din. Oo. Kailangan naka-sunscreen. So ang gamit ko ngayon sunscreen ay itong Brilliant. Oh, ang cute-cute, no? O, Brilliant sunscreen naman ang trinay ko ngayon. Kasi mainit ang panahon, kailangan natin mag-sunscreen. So, dagdagan lang natin. Naglagay na ako kanina. Kasi sunscreen is a must. Yan. Ganyan. Ang ganda pala ng sunscreen ng Brilliant. Oh. Nakakaputi. Sunscreen lang sapat na. Ganda, oh. Oh. Oh, available to sa ating Shopee Shop. Check out lang, ha. At syempre, tayo ay nag lip and cheek serum kasi nagda-dry yung aking lips kaya itong aking ginagamit. Nakaka-moisturize ng lips, o, di ba?
Tindera ka, huwag mo kakalimutan magbenta ng ating mga online <laughs> binibenta. At syempre, dapat mabango ang tindera. Tindera ko, of course, kaya kailangan mabango ako kahit hindi nakakuskus na maayos. O, di ba? Gamit yung ating Galaxy Perfume, 25% oil-based. Inspired by the branded brand. Kaya ito ay inspired by D&G. Ang bango. Ang humot-humot ni Madam. Ay, ayan o. Aha. Alright. So, ready na. Nakaka-refresh. At ngayon nga, pag tindera ka nga, hindi ka na makapag-ahit ng kilay. Oo. Kaya ito naka-ready yung aking pang-ahit. Mag-ahit man ako. Oy, naka-ready din ang aking nail cutter dahil pag tindera ka, hindi ka na rin makapagputol ng kuko. Dahil super, super busy tayo dito sa ating tindahan. Opo, diba? So, shout out lang sa mga nakaka-relate na talagang solo tindera ka dyan. Super busy ka, ang dami mong racket, ang dami mong negosyo, talagang halos hindi ka na makaligo. Hindi na nga makaahit ng bulbul. <laughs> Talahib na. Ay. Kasi mamadali ka eh, no? <laughs> Nakakaloka yon. Talaga naman, oo. Kasi unahin natin si customer. O pag tindera ka, lalo kung laki ng pangailangan mo, unahin mo ang customer, no? So, shout out na lang talaga sa mga tindera dyan na hayahay lang, nakaka-relax, nakapag-makeup pa, no? Siyempre, meron silang mga partner dyan na maasahan. Eh, tayo, wala tayong <laughs> partner na maasahan. <laughs> Kaya, wala, tiis ganda talaga. Oo, basta huwag kakalimutan mag-sunscreen, magpabango, dapat mabango at lagi naka-lipstick, ha. Available ang ating mga lip tint, cola tint, itong 24K na buy one take one, 150 lang, check out na, okay? Mag-sunscreen, magpaganda, bawi na lang sa ganda, oo. Yan, oo, di ba? Ayan, okay. So, ito, <laughs> ano yan? 15.
Dalawa na pala nito.
35. Dalawa na. Okay, 30. So, yun lang. Start na tayo ng afternoon duty. Time check tayo ay 4 p.m. hanggang 12 a.m. So, have a blessed day and happy selling sa atin lahat. Maraming benta ngayong araw ng Sabado. Go, go, go. Push cart lang. Check out lang sa ating Shopee shop. Okay, dokie? Okay, dokie. Bye-bye. Diba? Nagkasya na yung aking uniform. Aha. Alright. Bye-bye.